Na hindi kami mahahayaan na hindi ka makakalabas ng presinto. Tsaka, di ba pinangako ko sa inyo na kahit nasan man kayo, hahanapin ko kayo. Ganun kayo kamahal.
Bitiwan mo ang nanay ko. Marilyn, layuan mo ang nanay ko.
Ano bang kasing problema mo?
Ikaw! Ikaw ang problema ko. May sarili ka namang nanay, di ba? Bakit hindi na lang siya ang lambingin mo?
Tama na. Pwede ba? Yan na naman kayo eh. Nag-aaway na naman kayo, anak. Nagpapasalamat lang ako kay Marilyn. Dahil kung hindi dahil sa kanya, baka nasa presinto pa ako ngayon.
At kung hindi rin dahil sa kanya, hindi rin naman kayo aalis na eh. Hindi mo ba nakikita? Every time nandito yung babaeng yan, lagi tayong nag-aaway. Siya ang malas sa buhay nating mag-ina!
Darlene, tama na. Hindi maganda ang sinasabi mo. Walang ginagawang masama sa'yo si Marilyn.
Siguro tama nga kayo, Nay. Siguro dapat tumigil na ako. Tumigil na ako sa kakaasa na baka isang araw maging okay rin tayong mag-ina. Dahil alam naman nating pareho na si Marilyn ang mas mahal ninyo.
Anak, mahal ko kayong pareho.
Pwede ba, Nay? Tama na, huwag na natin lokohin yung mga sarili natin dahil ayoko rin ng gulo. Marilyn, pagod na pagod na akong nakikipagkompetensya sa'yo eh. Mabuti na lang umalis na lang ako.
Anak!
Nay.
Anak, tigilan mo na yan. Pag-usapan muna natin to.
Wala na tayong dapat pag-usapan pa. Hindi ko na kaya si Marilyn dito sa bahay na to. Nay, ayoko naman kayong papiliin eh. Pero alam ko sa huli ako pa rin naman yung masasaktan.
Anak, kailangan ba talagang umabot sa ganito? Hindi ko kaya nang wala ka.
Masakit din naman sa akin na naiwan kayo eh. Pero ito lang yung tanging paraan na naisip ko para tumahimik na yung mga buhay natin.
Pasensya ka na, Nay, pero kailangan kong gawin to.
Darlene, anak, sige na. Hayaan mo na ako, Nay. Darlene! Darlene! Darlene, mag-usap muna tayo, anak. Darlene!
Huwag ka na lang umalis. Huwag mo iwanan si Inay. Ako na lang aalis dito.
Siyempre, ikaw yung magpaparaya para ikaw yung magmukhang mabait. Para ikaw yung maging martir. Pwede ba, Marilyn, dito ka na lang, alagaan mo na lang si Nay Perlita.
Darlene, huwag mo naman gawin to. Nakikiusap ko sa'yo, huwag mo akong iwan, anak.
Nay, kailangan kong gawin to. Nandun lang naman ako kina Allison eh. I'm going to be okay. Kailangan, Nay. Kailangan kong gawin to.